Ito. Ah, may dada. Saglit, kunin ko lang yung tali ko dyan sa likod. Ayan, masusubukan na natin to.
Yung bag mo, ipasang mo. Isa. Bumaba ka man dito. Tamang taktak datoy. Ah, alika na.
Kumarkaraw.
Mm, alika na kung hindi ka papasok.
What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Makulimlim at maulan na umaga. Kanina umulan na mga kanoypi. Ayan, buti na lang tumila na. So makulimlim. Pero lalabas pa rin tayo dahil may pasok na yung mga estudyante. At kahapon may pasok na sila rin yan. At yung service natin na si Auntie Lisa at Madam Luz, yung mga apo niya, wala silang pasok, hindi sila <laughs> pumasok mga kanoypi. Kaya hindi tayo nakapag-service kahapon. So ngayon pa lang, sabi ni Auntie Lisa kagabi, kahapon, uh, sunduin ko daw sila ngayong araw na to. So yan. Bali, five fifty pa lang ng umaga mga kanoypi. Uh, papunta na tayo kay Mia para pumunta na ng E G L at ma-pick up na sila Auntie Lisa. Siyempre mamaya pupunta rin natin sa ano, kina Madam Luz para pick upin yung kanilang apo. Ayan. Hindi ko nakuberan si Mia eh. At anong oras na kami natapos rin yan kagabi na nag-install dito. Alas siyete na ata yun mga kanoypi. Ayan si Mia. Basa. Punasan na lang natin mga kanoypi, no? Ilabas ko lang. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa E G L. Punta tayo doon sa bahay nila Auntie Lisa.
Ito. Ay, may dada. Eh. Saglit, kunin ko lang yung tali ko dyan sa likod. Ayan, masusubukan na natin to.
Hmm, sige na, sakay na. Yung bag mo, ipasang mo. Yung bag mo, bakit nandyan kasi sa ano? Bumaba ka man dito. Tamang taktak dagoy. Ah, halika na.
Kumarkaraw.
Hmm, halika na kung hindi ka papasok.
Pwede tayo. Kipo mate ko ano.
Ibabamlat tagtanting kay paibunag ko kanya na.
Pwede tayo.
Yung bunag mo pa yung matikas mo, doon na. Bumaba ka na, hindi pala. Bumaba ka na. Yung panyo ni mama kunin mo. Ne, yung tumbler, Eman. Yung tumbler kunin mo. Yan dapat ito, Jack Rosa.
Pwede tayo. Pwede tayo. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin sila Auntie Lisa.
Nasubukan ko na rin yung ano, yung binigay ni Sir Winston Duran na ano, na tali mga kanoypi. At ito, kumita na naman tayo ng one hundred pesos mga kanoypi. Buena mano natin. Alright, let's go! Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Boss, twenty man. Ajin, natangtangkan.
Kapay ko na boss.
Ha?
Ilang tanod dati ko boss. Ang tapos mo na ikaw. Nagluto, iksangin.
Mabalina na yun nila yung baba.
Coba.
Uy.
Gano'n mabalinan kaya sa ano, tikat adaw ng perpermay.
Ha, may tata ah. Oh.
Sinitkat tawaw.
Nagdadakal ya, boss. Special, malunggay.
Ay na pa. Hindi ko manayang ba?
Uy.
Nagkinabay na magka big show.
<laughs>
Ha. Hindi ko manayang.
Uy, boss. Thank you, thank you.
Ay boss, thank you boss.
Gimas, boss.
Hi. Panti para na boss.
Quality.
Boss.
Sarap ng pandesal ni boss. Malunggay. Ayan, mga kanoypi. Nakabili na naman tayo ng pandesal. Sarap. Shoutout kay Kuya Bear at Ate Barbara na nasubukan na na ano, kumain dyan sa ano, malunggay pandesal na yan. Ayan, may pasahero tayo. Kunin muna natin to, maaga pa naman eh. Tara, madam. Madam. Thank you.
Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo doon ng thirty pesos. Balik tayo sa A G L at sunduin na natin yung apo ni Madam Luz. Madam.
Ikaw lang magsara nung...
Ah, walang pasok yung dalawa, madam. Walang pasok yung dalawa.
Oo, wala. Basahin mo uli yung schedule binigay ko.
Ah, sige po.
Kaya gusto ko ikaw nagsasara, Ruel. Kasi yung t-shirt nila para hindi madudumi. Okay, pasok mo na. Okay? Yung t-shirt ba?
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung apo ni Madam Luz. Back to A G L tayo. Kunin natin to. Badi pa. Tara. Tara, sunduin natin sila. Nasa bahay nyo?
Opo.
Madam.
Idala mo na siya sa national, no?
Ah, sige madam, thank you, thank you.
Yo.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo doon sa tatlong pasahero ng ano, ng one ten mga kanoypi. Dalawa sa Badipa, isa dito sa high school. Alright? Hanap ulit tayo ng panibago. Kanan tayo. Awan.
Via National po.
Tara.
Padaan po sa San Vicente, kuya.
Hmm. Ano pasahero dyan tay? Ah. Thank you.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin at yung isa bumaba doon sa public, nagbigay ng twenty. Yung isa dito, nagbigay ng sixty. Kumita tayo ng eighty pesos mga kanoypi. Boss! Ayan, wala tayong nadatnan dito na tricycle mga kanoypi sa A G L. So tayo na agad yung magkakarga nito. Lalangisan ko lang tong kadena ko kasi nga maganit na mga kanoypi. Ayan. Hintay tayo ng pasahero natin. Ayan, may pasahero na tayo mga kanoypi. Ay, nantay.
Dito mo kami sa ano, Manantan, Sibinte.
Saan nantay? Ah, sige.
Okay.
Kingdom Hall.
Oo, tama.
Hindi, sa Manantan. Yung kamahol.
Hindi, sa akin sa ano.
Ha?
Kingdom Hall, madam.
Oo, sa akin tama doon.
Kasi ano, may may dingding yung ano, baktas.
Hindi, may second row, baby.
Second mo, ay second. Tayo doon. Yung
Oo, bibigyan na sa'yo.
Kurante ah.
ay.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila ante dyan sa ano, Kingdom Hall. At kumita tayo doon ng seventy pesos. Bali, kakatapos ko lang ano, mga kanoypi, na nagpakain sa aking mga manok. Nagpalit ng kanilang inumin. Ngayon, nandito na yung order sa akin na isang tray at twelve pieces na, ano, na itlog ni Madam Luz. Ayan mga kanoypi. Bali ito, yung isang tray, yung na-harvest ko kahapon at dinagdagan ko na lang ngayon mga kanoypi. Pati ito, ah, bagong itlog lang to mga kanoypi. Kay Madam Luz, pati yung iba dito. Ayan mga kanoypi, deliver muna natin yung itlog dito kay Madam Luz. Dam,
Ah, ano sasabihin ko sa iyo? four fifteen na pa, nandun ka na rin.
four fifteen. Ah, sige.
Oo, okay na yun kasi
Ayan mga kanoypi, ito na yung bayad ni Madam Luz ano, sa uh, itlog.
talaga, ikaw nang
Ayan. Bali yung isang tray mga kanoypi, sa ano yan, sa isang tricycle driver. Umorder din sa akin eh. Nandito na yung tricycle driver mga kanoypi.
Kaya inuta ka lagi iluto, iluto ka ay.
No, may boss mo tadmon to kanya gitre ah.
Oy, paya.
Sa pagikak ko manan.
Oy, amo yung bayad di ko di padato ko mama na kumitay. Badala itod ko tuwala na piya.
Wen.
Tatatigod dyan dyan ko.
Diretso mo na ako ading sa may Divine.
Ah, sige. Di Divine World, madam.
Sa likod ng Divine pero ah. Oo, Divine World. Sa likod ng Divine World.
Ay, sa yung malaking kwan doon, malaking gate.
Hindi papunta. Oh, bakit alam mo?
Ah, <laughs> nahatid ko na kayo doon eh.
Ay, oo, doon, doon.
<laughs>
Tama.
Panel ko. Tara. Thank you, madam. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin dito. Nagbigay naman ng sixty. Tapos yung isa kanina nagbigay ng thirty. Alright. ninety pesos mga kanoypi. Ayan, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Tara na. Pwede, sundok lang. Go. Ha? Ayos na. Oo, meron na. Okay na. Bukas ulit. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung service natin. So, sana may mapick up tayo dyan na pasahero. Ay, madam.
Kuray, angkal, kuray, kuray, kuray. Ayan mga kanoypi. Natin na natin yung pasahero natin dito sa Magic Mall. Kumita tayo doon ng fifty pesos.